Kuya Val, patingin naman ng iting tagumpay. Ayan, ganda. Ayan, up and down na yan. Okay na. Tayo ka, Kuya Val? Oo, oh, up and down na siya. Ayan, o. Oh. Pakita mo naman yung iting tagumpay sa kanilang lahat. Sinasabihan ko na mag-ipon. Mag-ipon lang na mag-ipon para later on, pwede siya magtayo kung anong business na pwede niyang gawin para tuloyang magbago yung buhay niya. At kung sakasakaling dumating yung panahon na yun, mga kababayan, na mapagtayo ng business at maging matagumpay na siya, alam ko, siguro, sa mga panahon pa mamalagi niya sa Team Daddy Frankie, ay baka mahawa na rin siya. Baka later on, isa na rin siya na makatulong sa mga kababayan natin na nangailangan ng tulong. Once again, Dad, maraming salamat. Okay, thank you. Thank you, Dad. So, yun, mga kababayan, mga kabarangay. ah... Uh, Panibagong araw, panibagong vlog. Kaunting update lamang po ito mga kababayan at syempre malaking pasasalamat sa ating mga kababayan lalong lalo na sa ating mga sponsor. Sa araw na ito mga kababayan, ipiplex ko lang po yung pagbabago ni Kuya Bal dito sa Team Daddy Frankie. Ang pagbabago ni Kuya Bal mula nung napulot natin siya sa may bundia. Ito po ang itsura ni Kuya Bal unang-unang mamit natin siya. Ganito po ang itsura ni Kuya Bal. At tignan nyo ngayon mga kababayan, ano na itsura ni Kuya Bal ngayon. Ayan. Mga kababayan, mga kabarangay, sa pagkakaisa natin at sa bendisyon ng Panginoon, pasalamat ako sa ating Panginoon dahil isa na namang anak ng Diyos ang nabago dahil din po 'yan sa inyong mga kababayan. At siyempre, papasalamat din po ako kay Ma'am Leia. Sa napakalaking uh, tulong na at suporta niya kay Kuya Bal. Unang-una, nagkaroon na ng ngipin si Kuya Bal. Kaya masaya akong i-flex sa inyo ngayon 'yung ngiting tagumpay ni Kuya Bal. Kuya Bal, patingin naman ng ngiting tagumpay. Ay, ganda. Ayan. Up and down na yan. Okay na. Tayo ka, Kuya O, oh, Dad. Up and down na siya. Ayan. Oh. Pakita mo naman yung ngiting tagumpay sa kanilang lahat. Ayan. Matagal na nilang inihintay yung uh, ngiting tagumpay na yan, Kuya Bal. Ano ang feeling na kumpleto na yung ngipin natin? At ano ang feeling? Kasi syempre, alam ko yung uh, nararamdaman ng isang Kuya Pal nangingiti pero hindi niya maitudo kasi wala nga ngipin. Pero murang nakilala natin siya, napanood natin siya, nai-upload natin at maraming naantig ang puso at marami talaga nagmahal kay Kuya Bal. Isa na nga po si Ma'am Lea na siya po yung nag-sponsor ng uh, ngipin niya. Mula pa bunot hanggang uh, hanggang uh, sa denture niya. Yung amount po ng denture niya is 24 a ah, 28 28,000 28 yung denture pa lang. Tapos yung pabunot, hindi ko na maalala kung magkano binayaran natin. 18? 18. I think 18,000. Yes. Kasi 18 yung ngipin na binunutan. Plus yung natitirang ngipin pinapastahan, magkano? 24. 24 din yung pasta. 24 ba yung pasta? May oh. discount kasi tayo oh. na. Hindi ko na matandaan mga kababayan. Yung pabunot, 18,000? Denshor, 28,000 plus yung pasta doon sa natitira, nasa 24,000 din. So napakalaki mga kababayan. That's coming from Ma'am Leia. Kaya palakpakan natin mga kababayan si Ma'am Leia. Ma'am Leia, sana. E bless ka pa ni Lord para mas makatulong ka pa sa ating mga kababayan. Napakasaya ko rin po dahil kahit hindi po kita kilala, Ma'am, ay talagang nagtitiwala ka sa amin para makatulong din sa ating mga kababayan. No? Kaya maraming maraming salamat, mga kababayan. Uh, ito na po yung poli, uh, pinaka ano, ng, uh, tulong ko kay Kuya Val. At sa ngayon, mga kababayan, uh, isa na rin siya na nakatulong din sa Team Daddy Frankie. Dahil siya po yung tagaluto ng pagkain ng Team Daddy Frankie, kasama ko rin siya mag-aalaga sa mga beneficiary natin. Alam ko na, alam kong alam nyo na hindi madali ang uh, gawain ng Team Daddy Frankie, lalong lalo na sa pag-alaga sa ating mga binipisyari. So Kuya Bal, ito na yung ibibigay kong pagkakataon. At isa pa mga kababayan, no? habang si Kuya Bal ay nandito, katulong namin, siyempre nagbibigay din ako ng alawan sa kanya. Diba? Kaya para all happy. Kaya lahat po ng nanunod ng video ito, lahat po ng nagmahal kay Kuya Bal, lahat ng nagpadala ng tulong, suporta kay Kuya Bal, maraming maraming salamat. Tagumpay ko ay tagumpay nyo rin. Kumbaga, hindi ko magagawa ito kung hingwala kayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. Kuya Bal, it's your turn. Pasalamatan mo silang lahat. Unang-una, oh. kay God. Thank you talaga. Salamat. Ayan, siyempre, maraming maraming salamat po kay God. Ayan, siyempre, sa, sa iyo, Daddy Frankie, mm -hmm. And sa buong team at sa kay Ate, Niting tagumpay na po ako. Ate Lea, thank you so much. Sana ah, magpagaling ka po. Ayan, maraming maraming salamat sa mga naitulong. Siyempre, sa lahat po ng mga sumuporta po sa akin, siyempre. Sa mga viewers and followers, sa lahat ng mga sumusuporta po kay Daddy Frankie at sa, sa buong team, siyempre. Maraming maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawa hanggang sa dulo po ng aming paglalakbay. Ayan. Maraming salamat. God bless you all po. Ayan. Ito na po yung mga, yung pinakaantay nyo po. Ayan, naikabit na. So, miting tagumpay na po talaga at maraming salamat po talaga. At hindi lang yun, Kuya Bal. ah uh, bago matapos ang uh, ito, uh, samantalahin kong magpasalamat kay uh, uh, mama Joy Penas. Ayan. Peñas, Peñas sorry. Ma'am Joy Peñas. Ayan, maraming maraming salamat kay Ma'am Joy Peñas at saka kay uh, Ma'am Rose Gorgeous. Laging nakasuporta suporta yung mga yan sa team Daddy Frankie. Sila po ay nasa Houston, Texas. Ma'am Rose Gorgeous, salamat po sa pinadala ninyong tulong. Katunayan may dumating ngayon na pinapabigay sa iyo. Ayun. Yeah. Thank you, thank you so much for Ma'am Gorgeous Rose Ayan. and the... Ma'am Gorgeous Rose Masilungan from Spring, Texas. And of course, kay... At uh, visually... Ay, uh, no. Uh, kay... Ma'am Joy... Puri sa Joy, pinya sa Frosh Pernas. Nalagot ka kayo, Ma'am Puri. Yos, don't take my God, so sorry. ayun. Maraming maraming salamat Ma po, Ma'am Puri sa Joy. Nakalimutan. <laughs> nati-tens lang. Oo, oh, nati-tens lang. Naninibago po kasi ako sa ngipin ko, okay. siyempre. Palagi na, sinusol ko po ito hanggang sa pagtulog, tapos nakangiti ako ngayon. <laughs> Napakagandang, Ma'am sa Joy, from uh, Malasiki, Bugtong, Thank you so much po. At saka kay Ma'am Rose Gorgeous sa pinadala niyong blessing. Actually, nagpadala si Ma'am uh, Rose Gorgeous ng uh, 6,000. Sabi niya, Daddy Frankie, pakiabot ang kalahati kay uh, Kuya Bal, sabi nila. Para pambili ko anong mga kailangan nila. Pambili mo yata ng lipstick. Ay, wow! Sabi kayo ko to sa'yo. Ay, thank you, Dad. Ayan. Ma'am Gorgeous, uh, Gorgeous Rose, thank you, thank you so much from Spring Texas. Mabuhay ka po. Ayan. Thank you so much, Ma'am Rose Gorgeous at saka kami, Ma'am Purisa Joy. Joy at mga kababayan, mga kabarangay, sa lahat din po ng mga sponsor natin, huwag po kayo mag-alala, mga kababayan. Uh, always, nandito pa rin ako sa likuran ni Kuya Bal, pinapayuhan lagi at lagi kong sinasabi na Huwag natin isipin na isang araw. Kumbaga, hindi araw-araw Pasko. Kaya lagi kung sinasabi na pag ko siya ng allowance, binigyan uh, may mga nakatanggap, uh, sinasabihan sinasabi ako na mag-ipon. Mag-ipon lang na mag-ipon para later on, pwede siya magtayo kung anong business na pwede niyang gawin para tuloy ang magbago yung buhay niya. At kung sakasakaling dumating yung panahon na yun, mga kababayan, na mapagtayo ng business at maging matagumpay na siya, alam ko, siguro, sa mga panahon pa lang niya sa team Daddy Frankie ay baka mahawa na rin siya. Baka later on, isa na rin siya na makatulong sa mga kababayan natin na ngailangan ng tulong. 'Di ba? Kaya katunayan nga mga kababayan, okay lang naman siguro ano? Katunayan nga po, ah, pag open naman na siya ng account, unti-unti kahit pa 1,000 na pag-ipon din siya. Dahil habang nandito siya sa team Daddy Frankie, libre naman ang pagkain. Yes. Okay. Ayan. Thank you, thank you, okay. Dad. Thank so, you so maraming, so much. Maraming salamat, mga kababayan. Pansamantala, magpapaalam ang tinda ni Frankie sa inyo. Okay? May gusto pa po pala akong pasalamatan kay Ronel Nevio. Ayan, kay Ronel Nevio, thank you, thank you so much. Saka kay Mama Wena. Wena, pro, Canada. Ayan. At saka nga pala, bro. Yung nagpadala ng chocolate sa akin, ano pa Ay, oo nga pala. Kay Tita Lena, nasa Rome, Italy. Ayan. Ayan. Thank, you, thank you, thank Kay you so much. Mama Lina, from Rome, Italy. Thank you so much sa chocolate. Nandoon sa bahay, hindi <laughs> ko na na Maraming maraming salamat po sa lahat po. Ah. Ay, kay Mami Melinda pala ah, yes. yung Hindi pa pala dumarating yung kanyang ano magtutuman sa iya. Ay, ah. Mami, Mami Melinda, pagaling ka po kasi yun yung asawa niya po may sakit. Ay, ah. okay. Mami Melinda, Mami Melinda po. Mami Melinda kumusta po kayo? Ayan, uh, ipagpipray po namin na sana mas lalong mapabilis yung paggaling ninyo. Maraming maraming salamat din po sa inyo saka mm. syempre, sa Team Rise right Above, ayan, kay Tita Hanes, maraming maraming salamat po. Sa kay Rosary Around, Rosary the, world. around the World. Sa lahat po, na nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat. Ayan. ayan, sa lahat po ng premiere ni Daddy, ayan, thank you, thank you so much for all, uh, for watching always, all the time. Thank, thank, you thank you so much. Bye-bye po and bless -bye God bless. Po. God bless po. Mahal na mahal po namin kayo. Maraming maraming salamat po talaga. Sobrang saya ko na napunta ako sa team ni sa team niyo po. Mm. Ayun, siyempre, unang-una po sa lahat kay God na ibinigay ka po para sa akin na gumabay. Tapos binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon. Ayun, tapos ngayon nasa team niyo na po ako at binigyan niyo po akong ng work po sa yung tagaloto po sa inyo. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Hindi ko talaga so katakalain na darating sa point na to na ito. Tapos nagkaroon na po ako ng hipin. Tapos yung napamahal na po ako sa inyo. Tapos siyempre gano din ako sa sa buong team gusto ko lang po talaga magpasalamat ng sobra po talaga okay. sa inyo uh, talagang tama 'yung sinabi mo uh, will ni God na mag 'yung mga daan natin isa lang masasabi ko ano kuya Bal ay eh, ginawa ko ito ginagawa ng team to dahil ito ang gusto naming gawin so kahit sino ang makikita namin hangga't kaya namin gagawin namin So, eto nangyari sa'yo, o sana hindi ka magbago. Kung ano yung naituro namin or naitulong namin kaloob ng Panginoon 'yon. Pero syempre, marami na rin nagtiwala at nagmahal sa iyo. Huwag <laughs> ka lang magbago at ituloy-tuloy mo lang. At uh, masasabi ko lang dahil may pe kung nagkakapera ka or nakapag-ipon ka, sana lingunin mo lagi kung saan ka nagmula. Yes. Sir balikan mo ang iyong mga magulang. Kumbaga, tawagan mo sila kung anong pwede mong itulong sa kanila. Gawan mo ng paraan. Mas bibless tayo ni Lord, mas bibiyayaan tayo pag minamahal natin tong ating mga magulang. Mamahal natin sa buhay at maging mabuting tao tayo parati. Sa akin, walang problema yan dahil masaya ako na nakatulong sa kapwa. Masaya ang Team Daddy Frankie. At alam kong masaya rin yung mga nanonood sa atin sa naging nangyari sa'yo. Yun lang. Huwag ka lang magbago. Always down to earth tayo parati. No? Tsaka yun. Huwag mong sasayangin yung pagkakataon. Mag-ipon lang tayo. Okay? Yes, marang I'll once again, Dad, maraming maraming salamat. Okay. Thank you. <laughs> thank you, Dad. <laughs> thank you. Mga Sige tila. lang. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Thank you po sa lahat. God bless po. You the best. Thank you po. Not you're the best. Thank you, thank you. Ay! Mama Rochelle! Thank you din. Thank you, thank you, thank you. Mama okay. Rochelle. Eh, Aling Rochelle, thank you so much din po. Love you po. Thank you. Karangit, uh, tapos yung laba. At ah, tapos ka na? Oh, Nasantay ko na eh. Ang bilis mo na maglaba! Ha? Dati ah, uh, yung Kaya... uh, hinami ko, Barreta. Oo. Oh. Meron pang... Um, Arian, Arian, Oh, nak nak apa kau? Na ko, tap, bubulain oh, mo. Na, tap na ko, tas bubulahin ko. Oh, binula mo. Oh, nagbulahin ko. Ang bilis-bilis ginan ganyan mo lang yata eh. Ginan, ginan, ginan. Ah, ganun ganun. ganun Nakita ni Kuya Baldo, paano siya maglaba? Ginan, ginan ganun lang daw. Gan? Hmm. Tapos pa kababa niya, ganun ganun. Ito chok ko eh. Oo. Oh. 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 Basta magpapakabait ka na ha. Oo, oh. Mabait ka ko eh, Terangke. Hindi ka nalalayas. Hindi na, dito na ako. Sasama ko si Stephen kasi si Teresa, si tatlo kami. Oh, si Lisa, tatlo oh. kayo. Hmm. Oh, tatlo kami. Nagbago ka na ba talaga? Oh, si ano, si George, ayaw mo kasama. Sino? George. Hey, George. Tama ko. Oh, yun. Lahat kailangan sama-sama dito, ha? Uh, lahat, lahat kasama ko. Oo, oh, ayaw, ayaw ko na nagsiselos. Ayaw ko na nagsiselos. si, Mario, yung, yung, parang tuba. Anong parang tuba? Si, si Mario yung... Ito yung paha. Ah, ah, bumalik muna kasi nagiinom ng gamot. May inom ng gamot? Oo. Oh, oh. Ngita na ng natapang si Ah si Kyle Leonardo, oh. nangangalakal. Malakas oh. Kaya pupunta rin sila dito pag na-miss nila tayo. Mimiss tayo dito. Oo. Oh. Oh. Mm -hmm. so, ka na ba ngayon, Banda? Okay ah, ka na? Okay lang. Nag-sorry ka na ba? Sa akin, parang hindi ka pa sa sorry Sorry, Ban. Tunod, hindi ko, hindi ko ulitin. Dati, ah, uh, mm -hmm. tabigan kita, sopa kita, ang tawag kita tuya. Oh, ang okay. galing mo talaga man bola. Hindi kaya na auto na naman ako nito ni Bal. ano mo ba si Kuya Bal dito? Ha? Ano? Si Tata te te Bal eh. ako. Lulutuan ako pandaw. ko babayan. Oh. Kaya nag-alala kami nang umalis ka. Ah. nag kami sobra sa Siyempre, nung umalis ka na hindi ka nagpahala, nagulat ka sa mga. Huwag mo na uulitin yun, ha? Di Huwag mo nang ulitin. Manila, di ako babalik. Dito na lang ako. Oo, dito na uh, lang tayo, uh. ha? Habang Oo. Oh, oh. oh, patanda. Tutulong uh. ka na lang para mag-alaga sa mga marirescue nila dali. Mga, mga rescue, uh, tutulong ako. Baka, para, para pupunan na, para na yung ko, para ako turistikan oh, <laughs> oh ayun, wala that. ka naman problema, may, wi oh. May wifi naman dito. Ito na pala si George. Ayan na pala si George. Eh. Bakit oh. mo yung sabon? Ah. ano ka gano'n? Ah, maglalaba <laughs> ka rin. <laughs> very good. ayun oh, oh, ang saya naman. Okay. Mm. <laughs> Kawatilisa, hindi ka ba maglalaba? <laughs> ah? Ah, ah, naglaba ka na. Oh, ah. very good. Ayan. Saya, saya. Andito lang sila mga kababayan, masaya. Kumbaga, malaya sila, open up. <laughs> Tinuturuan namin sila na maglaban ng kanilang, kanilang mga damit. Basta may sabon dyan. Para matuto rin sila mga kababayan. Kaya, thank you po. God bless po. Ayan. Yeah. Sige, babay. Magbabay ka na ba? Thank you. Ayan. Bait na ni Banda.